Eh, gusto mo magkapera?
Oo, sino kaya magkapera?
May palaro ko sa'yo.
Okay, abigyan ako?
Hmm.
Oo, sige, sige. Paano yan? Akin to one thousand?
Ay, ano mo na. Kaya nga palaro eh. Pag naalis mo yan, itong baso na hindi na ginagamit ng kamay, iyon yung isang libo na yan.
Yun lang?
Hmm.
Akin na one thousand?
Hmm.
Ah.
Galing. Ano na eh. Hmm.
one thousand.
Ito pa, ito pa. Hmm.
Ano pa?
Oh.
Meron ka pa dyan?
Oh, two thousand naman, two thousand.
What?
Oh.
Akin na to?
Yeah, ano. Yan. Hmm. May barya naman, oh. Oh, mabigat na yan. Oh. Hmm.
Anong gagawin ko dyan? Ganun ulit?
Hindi.
Na hindi nahawakan?
Hawakan.
Hmm. Kaya kaya ko yan. Tama. Testing. No?
Ang dali. Galing. Oh. Oh, ito. Last na ito.
Meron pa?
Pampariban, tatlong libo. Oh, one, two, three.
Ah, tama-tama.
Oh, oh.
Mahal na pala talaga ang pariban ngayon.
Oh.
Kailangan ko to.
Yan ang pag hindi mo, ano. Oh.
Ito?
Hmm.
Oh, ano gagawin?
Oh. Yan. Nang hindi mo hawakan. Oh, ay, ay.
Lo? Ang bigat niyan. Paano ko yan makukuha?
Ay, kaya nga.
Ah, alam ko na yan.
Oh, parang naluluka na ah. Nasaniban ka na yata ah. Hmm. Naku, hindi, hindi, hindi.
Ay, ito na! Naku!
Ah, paano mo nagawa yun?
Nakuha ko! Oh!
Ah.
Hindi ko hinawakan, ikaw ang humawak. Yehey! six thousand.